Isang manunulat na hindi naniniwala sa mga kababalaghan ang nagpunta sa isang liblib na bayan para patunayan na alamat lang ang mga kwento tungkol sa isang misteryosong nilalang. Sa kanyang pag-iimbestiga, unti-unti niyang naramdaman ang kakaibang presensya na tila ba nagmamasid sa kanya. Sa bisperas ng Pasko, isang hindi inaasahang engkwentro ang nagpakita sa kanya ng mga hiwagang hindi maipaliwanag ng siyensya. Ano nga ba ang tunay na anyo ng nilalang na ito? At bakit nagbago ang pananaw ng manunulat sa mga alamat? May kilala akong manunulat na may pag-aalinlangan sa mga kababalaghan. Hindi naman sa hindi siya naniniwala sa mga multo at aswang. Para sa kanya, puro kwento lang yon hanggat walang matibay na ebidensya. Kaya nga noong may marinig siyang alamat tungkol sa isang nilalang, inisip niyang pagkakataon ito para patunayan na hindi totoo ang mga ganitong bagay. Kaya nga noong may marinig siyang alamat tungkol sa isang nilalang na nagbabantay sa isang liblib na bayan, ay agad siyang nagpunta roon para magsaliksik. Ayon sa alamat, may nilalang na nagbabantay sa bayan na iyon. Hindi raw multo o aswang, kundi isang nilalang na may sariling kategorya. Para daw itong halimaw na may pakpak at mga mata na parang nakakakita ng lahat ng sikreto mo. Ang nilalang daw na iyon ay may reputasyon bilang tagapagtanggol at tagapaghiganti ng buong bayan. Kapag may nangyaring masama sa isang residente, ay tiyak na gaganti ito. Kaya naman, bihira raw ang krimen sa bayang iyon. Ang sabi ng kakilala kong manunulat ay hindi siya naniniwala sa alamat, pero gusto niyang magsaliksik tungkol doon para sa kanyang susunod na libro at para na rin malaman kung may katotohanan ba talaga ang mga kwento ng mga tao. Pagdating niya sa bayang iyon ay nakilala niya ang isang matandang residente na nagpatuloy sa kanya sa bahay nito. Ayon sa matanda ay may mga hotel naman sa bayan na iyon. Pero dahil sa gilid ng bayan nakatira ang matanda ay doon na lang tumuloy ang manunulat para makatipid sa pamasahe. Ang bahay raw ng matanda ay puno ng mga palamuti na may kinalaman sa nilalang. May mga imahen ito na may anyong tao at hayop na ayon sa matanda ay siyang tunay na anyo ng nilalang. May mga tula at panalangin din na nakasulat sa mga dingding ng bahay. Ang sabi ng matanda ay hindi siya nag-iisa sa mga naniniwala sa nilalang. Halos lahat daw ng residente ng bayang iyon ay may mga ganoong palamuti sa kanilang mga bahay. Dahil sa takot at respeto sa nilalang na iyon, nagbabala ang matanda sa manunulat na huwag niyang insultuhin ang nilalang. Sabi niya, delikado raw ang hindi paniniwala at pag-insulto sa nilalang na ito.
Sa halip ay dapat niyang ipagmalaki na may ganoong nilalang na nagbabantay sa bayan. Tumango-tango lang ang manunulat, pero sa isip niya ay hindi siya maniniwala sa alamat na iyon hanggat hindi niya nakikita ang nilalang na iyon. Sa mga sumunod na araw ay naglibot sa bayan ang manunulat at nakipag-usap sa mga residente tungkol sa mga karanasan nila sa nilalang. Iba-iba raw ang mga kwento ng mga residente, pero iisa lang ang tema, lahat sila ay may karanasan sa nilalang. Ang iba ay sinundan ng nilalang ang mga magnanakaw sa kanilang bahay at ibinalik ang mga ninakaw. Ang iba naman ay kinastigo ng nilalang ang mga taong nanloko sa kanila. Ang manunulat ay hindi kumbinsido sa mga kwentong iyon. Sa isip niya ay mga gawa-gawa lang ng mga tao ang mga iyon, at sa halip na maniwala ay dapat niyang malaman kung sino ang nagpapakalat ng mga kwentong iyon. Unti-unti ay may mga kakaibang nangyari sa manunulat. Nawawala ang mga gamit niya sa bahay ng matanda. May mga ingay sa gabi at kung ano-ano pa. Sa isip ng manunulat ay may nagbibiro lang sa kanya. Pero ang sabi ng mga residente ay nagagalit sa kanya ang nilalang dahil sa hindi niya paniniwala. Ang sabi ng manunulat ay kung totoo ang nilalang na iyon, ay dapat magpakita ito sa kanya at huwag siyang takutin sa pamamagitan ng mga mumunting palabas. Dumating ang buwan ng Disyembre at unti-unti nang naglalagay ng mga palamuting Pasko ang mga residente. Sa bisperas ng Pasko ay nagkaroon ng pagtitipon ng mga residente. Ramdam mo yung tensyon sa hangin, parang lahat sila may inaasahang mangyari. Nagkaroon ng misa sa simbahan, tapos ay may mga laro at palabas sa plaza. Nagbabala ang matanda sa manunulat na huwag itong mangiinsulto sa nilalang, pero sa isip ng manunulat ay napaka-absurdo ng babala ng matanda. Paano raw ba nakikialam sa Pasko ng mga tao ang nilalang na iyon? Habang naglilibot sa plaza, ay hindi maiwasan ng manunulat na magbiro at pagtawanan ang mga palamuti na may kinalaman sa nilalang. Lahat ng mga nakakarinig sa kanya ay sinasabihan siyang tumahimik, pero hindi siya nakikinig. Kinabukasan ay nagising ang manunulat na nakatali sa isang puno sa gitna ng kagubatan. Puno iyon ng mga palamuting Pasko. Nagsisigaw siya para humingi ng tulong at narinig naman siya ng matanda. Ang sabi ng matanda ay doon siya makikipagkita sa nilalang at ito na ang pagkakataon niya para makita ito.
Habang nagdiriwang ang buong bayan, ay nagpakita nga sa manunulat ang nilalang. Ang sabi ng manunulat ay hindi makatao ang anyo ng nilalang. Sobrang takot siya na halos hindi siya makagalaw. Pero sa kabila ng takot, hindi niya maiwasang mamangha sa nilalang. May mga pakpak ito, mga sungay at mahahabang kuko. Pero ang pinakanakakatakot daw sa lahat ay ang mga mata nito na tila ba nakikita ang lahat ng lihim ng isang tao. Ipinakita ng nilalang sa manunulat ang mga kababalaghan ng bayan, ang mga bagay na hindi nakikita ng mga tao, ang kayamanan na itinatago ng nilalang sa ilalim ng lupa ng buong bayan, ang mga aswang na hindi makapasok dahil sa proteksyon ng nilalang, at ang mga demonyo na nakatali sa mga puno sa gubat na iyon. Ang sabi ng manunulat ay halos mabaliw siya sa takot at pagkamangha sa mga nakita niya. At mula noon ay nagbago ang kanyang pananaw sa alamat ng nilalang. Dati puro kwento lang ang tingin niya, pero ngayon alam niyang may mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Umalis din sa bayan na iyon ang manunulat at nagpatuloy sa kanyang pagsusulat. Pero sa pagkakataong iyon ay may takot na siya sa nilalang na iyon. Tuwing Pasko ay naaalala ng manunulat ang mga karanasan niya sa bayan na iyon. Para bang palaging may bumabalik na alaala ng mga tao at ng nilalang na nagpapaalala sa kanya na may mga bagay talaga na hindi natin lubos na nauunawaan. At naririnig pa rin niya sa kanyang isipan ang mga alaala ng mga tao sa bayan, pati na ang tawa ng isang batang nagpakita ng kabutihan sa kanya. Nakakatakot isipin na may mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya tulad ng naranasan ng manunulat. Salamat sa pakikinig mga kaibigan. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Kita-kits sa susunod na upload. Tandaan, sa bawat Pasko baka may nilalang ding nagmamasid sa inyo.